So guys, eto na. Dumating na nga. Dumating na ang parcel ko mula kay Rosmar. So, check natin kung totoo ba yung magkakaroon tayo ng e-trike or one K, gano'n. So, check natin kung legit ba talaga. Baka niloloko mo lang ako, Rosmar. Ha? Umorder talaga ako kasi nasiyahan lang ako doon na tapos marami ako nakita na ano, may mga umorder nga kay Rosmar. Tapos meron nga silang ano nga, matatanggap. So, let's check. Check natin kung totoo ba. Matutuwa ba ako dito o ma-high blood ako? Kala ko pa naman may something na like ano, pouch. Karton pala. Oops. Sa Facebook to eh. Tingnan natin. Wait lang, kuha lang ako ng gunting. Nahiya ako sa rider kasi nga sobrang <laughs> ang tagal niya naghintay kasi dumating siya, nasa ano pa lang kami, wala pa kami sa kalagitnaan paliligo. Pagligo. Naliligo ako eh. Bahala ako dyan. Pag may dumating talagang rider ko, ano itsura mo? Yan na yan yung mga ano mo. Legit ba to, Rosmar? Naku, gigigil ako ah. Ang pangit na ng karton niya. Nakakainis. Ito na. So, ayan na ang ating order kay Rosmar. Meron siyang sticker. Gluta Peeling Soap, Micro, ten times pimples with scar remover, instant white. Tapos ito na! <laughs> Ayan na. Ano kaya ito? Ayoko na. Wala na next time, Rosmar. Nung akala mo sa akin, mayaman, mapera. Sorry, better ako next time. Nakakainis ka, Rosmar. Di na ako o-order. Napilitan talaga ako umorder kasi kala ko magkakaroon na ako ng e-trike. <gasps> Hmm, ayoko nang tumatanggap ng pagkatalo. So, okay lang. Basta legit naman, napuputi ako, Rosmar, ha. Pag hindi talaga ako pumuti dito, nako. Ayan. Galit na ako. Ba't walang ano? Ano ba naman yan? Ah, siguro tong sticker na to para dito. Ayan.
Tatapos na
Ako, di na ako o-order.
Ito lang, six hundred na. Grabe. Ayan no, puro sabon naman to, Rosmar. Sana nilagyan mo naman ng lotion. Ano ba naman yan? six hundred na. Tapos eto. Tapos eto. Ayan. Akala ko naman matutupad na yung pangarap ko magkaroon ng e-trike. Ba naman yan, Rosmar? Gigil ako eh. <laughs> So, okay lang. Ganun talaga. Hindi kasi ako talaga ako swerte sa mga ganito eh. Okay lang. Tapos na.